Nalaman ko po yung Tara Basa po, doon po sa school po namin. Nag-announce po talaga sila kung sino po yung gusto or willing po mag-apply for Tara Basa po.
As a future educator po kasi, ang gusto ko po is experience.
Nag-grab na rin po ako dito sa opportunity na to kasi nga pwede ka rin matuto and ako bilang social work student, nai-a-apply ko din kung ano yung mga approach ng social work dito.
Sila po kumbaga yung naging stepping stone po namin kung paano po ba magsisimula magturo.
Hindi naman po kami nahirapan kasi yung mga students po namin, medyo marunong na po talaga sila magbasa.
Si Lawrence po, napili po ng DSWD na mag-tutor. Sumali kami mag-ina para matuto siya tapos matuto ako.
Masaya po na napili po siya sa Tara Basa. Meron siyang matututunan pa dito at malaking bagay po para sa amin po.
Ang sarap po palang magturo na nagkakaroon ng learning yung mga bata sa akin.
Kahit anong araw, tatatak siya sa'yo kasi may mga bagong learning experiences po na pinapakita yung bawat araw. So, mas tatatak pa po yun kapag may natutunan yung bata sa'yo at may outcome po yung ginagawa po namin.
Malaking bagay na to, kasama rin kami sa Tara Basa na marami kaming matututunan pa.
As time goes by, natututunan ko na may mga parents pala na pwede mong kausapin ng maayos. Nakakaengganyo sila kasi nga yung iba nakikipag-participate.
Yung bonding time na hinahanap ng bata sa magulang, ayun yung hindi ko mapakita. Ngayon, natutuwa siya kasi pareho kami nag-aaral. Ay, si mama nagsusulat din. Dapat nagsusulat din ako, ganun.
Na-improve na siya sa pagbabasa niya dito sa Tara Basa. Palasagot sa recitation.
Malaking tulong talaga para sa akin kasi yung anak ko, nabigyan ko ng oras.
Sa mga kabataang tulad ko, kapag may gantong opportunities, grab the chance kasi hindi lang basta sa growth nyo, kundi sa growth din ng bata.
Ang sarap po sa feeling na kapag natututo sa'yo yung bata.
Sa DSWD po, salamat kasi may programa po kayo na marami po matutulungan, hindi lang parents, pati yung mga bata na hindi marunong magbasa.
Nagpapasalamat po kasi may ganito silang programa. Nakakatulong siya sa mga college student.
Sa tutors po, natulungan po yung sa cash and experience.
Thank you po sa opportunities na ganito po dahil natutulungan niyo yung mga bata, hindi lang sa pagbabasa, kundi po sa mga bagay na hindi pa po nila alam.